Magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Okay, eto na po sa bansa po Pilipinas. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 0, 3, 7. Ayan po. Sa Alaska, 189. Sa Greece, 377. Sa India, 226. Sa Canada, 131. Sa Japan, 536. Sa Italy, 193. Sa Cyprus, 035. Sa Kuwait, 269. Sa Saudi, 735. Sa Israel, 288. Sa Taiwan, 938. Sa Malaysia, 679. Sa Thailand, 115. Sa China, 020. Sa Mexico, 513. Sa Texas, 987. Sa Las Vegas, 216. Sa Hong Kong, 474. Sa Singapore, 785. Sa Dubai, 313. Ayan po, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers po ngayong umaga, mga kalaki. Abay, sana po palarin ka ngayon, ano po. At sa mga nagnanais po dyan na mabilhan ng kanilang mga anak ng school supplies, tutulungan po namin kayo, comment lang po. Pero hindi po ganun kalaking halaga. Sana po pagpasensyahan nyo po.